Doon sa mga nanonood pong women ngayon sa atin, if they experience a certain set of symptoms, ano-ano po yung certain set of symptoms na yun na pag nag-coexist together, kailangan po sabihin natin na magpa-check up po sila because mahalaga po na matingnan at mabigyan ng attention po ito.
Alam mo, kasi yung mga babae, lalo na yung may asawa, nanganak yan eh. So, ang tolerance nila sa pain, napakataas. Napakataas ang tolerance nila sa pain. So, yung nagche-chest pain na sila, eto experience ako sa clinic. Doktora, nagche-chest pain po ako, pero tingin ko meron akong heartburn. Akala nila heartburn, gas, yung chest pain na yon. And then, sabi nila masakit ang ulo, nahihilo siya. Pero, eh, itutulog ko lang ito, hindi siya pupunta sa doktor. Only to find out later on, pag pumunta siya, napakataas na pala ng blood pressure niya. Or pupunta siya sa emergency room, nai-stroke na pala siya.
Mm.
So, itong cultural concern ng mga babae, mga Pilipina, no, dapat makorek natin yan.
Nuance na yan.
And make them aware na kung ang lalaki ay nagkakaroon ng heart disease, much more so din ang mga babae. Based on the statistics na sinention mo, no?
Correct. Yes.
So, siguro, kung magkakameron ng uh, mensahe, itong interview natin ito ay to make the women aware, no, na alagaan nila yung sarili nila. Huwag nilang pabayaan. Huwag nilang unahin yung asawa o yung anak. Kasi pag silang nagkasakit, <laughs> walang mag-aalaga sa asawa, walang mag-aalaga sa anak.
Doktora, you're driving home a great point. My God, sinong mag-aalaga kung sila mismo?
May sakit.
Oh my gosh. Oh, I couldn't underscore that any further. Kaya maraming salamat. Doctor Julie, anything to add on that?
Well, agree naman din talaga that women will present differently or atypically versus men. So, it's good to know what the symptoms are, pero importante din na malaman kung may risk factor po ba tayo for cardiovascular disease.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Kasi natanong niyo po kanina kung itong mga symptoms ay magkakasama na, you would think of a cardiovascular disease.
Yes.
But maliban sa symptoms, you have to know what risk factors you have.
Yes.
Kunwari, sa family ninyo, may mga na heart attack, na stroke, may mga kapamilya po kayo, kadugo na may hypertension, diabetes.
Exactly. Right.
So, you have to couple that with the symptoms po. So, yun lang po, just to add emphasis on that, na maliban sa symptoms, kailangan alam nyo kung ako ba ang typical na pasyente na pwedeng magka-cardiovascular disease.
Correct.
Pwede ba akong magdagdag pa ng konti?
Absolutely po.
Tayong mga babae, pagka tayo ay nakapag-asawa, nagbuntis at nakapanganak na, hindi na tayo makabalik doon sa slender body.
Mm.
Okay?
Mm.
Hindi na tayo nagre-reduce.
Kumakain tayo ng ano, high carbohydrate diet, ganyan, no?
Yes, yes.
So, we fail to take care of uh, ourselves, no?
Right.
We take care of our husbands, we take care of our children, pero nakakalimutan natin yung ating sarili. So please, women, take care of yourselves.
Correct. Ganda. Wow. And ito naman, Doctor Julie, if you can kickstart answering this question, why is it that cardiovascular diseases are more identified to men than women? Di ba? Parang pati ba sa sakit may segregation? <laughs>
I think it's because most data that we have in the past are catered to men.
Tama.
We have to recognize that in the past, women were always sidelined, even when it comes to doing research and getting information. So maybe that's why we have more data on men.
Napaturo ako kay Doktora Julie because history points out in the Philippines, kahit nung araw na siguro yung mga olden days natin, na men are the one working. And therefore, they are more prone to that because of their exposure to work. And women are, I don't know why, bakit yung ibang nasa bahay, hindi ba pwede rin sila magkasakit? Kasi ang trabaho sa bahay is also equally stressful.
Yes, historically, it's just that men were counted more than women. But as, syempre, as ngayon, iba naman na yung lifestyle natin ngayon.
Ngayon, oo.
There's more emphasis on getting information on women and other non-traditional populations like the elderly, younger people. So that, yun yung, kumbaga ngayon, nag-emerge na siya as important na fields of research when it comes to cardiovascular disease.
Tama.
So there's women, elderly, young ones with congenital.
Tama. Tama. Ngayon, mas, ano, there's a lot of, I, I, naku, thank, thank you.
Yeah.
So now there are more, or segmentation of data and information.
Oo. Y- Parang siguro through clinical experience, why are more women presenting this way and that?
No? Tama.
So syempre, yung mga nauna sa aming mga cardiologists, they say na, oh, maybe we have to look into that. Ang important part naman is disease prevention and mortality prevention.
Tama.
So,
May I add to that one, no?
Yes, yes.
Kasi yung babae, during reproductive age, pag nanganganak pa sila, may protection sila, no?
Mm.
May hormone na estrogen sa katawan nila na nagpoprotekta sa katawan nila.
Mm. Mm-hmm.
Pero pagka magme-menopause na sila, premenopausal, bago ka tumigil yung regla, ting- pansinin po ninyo, tumataba ang babae, tumataas ang blood pressure, so nag-iiba.
Right.
Nag-iiba yung cardiovascular system nila. And they're more prone to hypertension, obesity, diabetes, and also heart disease, heart attack.
Yes, yes.
So, yun po, importante sana malaman ng ating mga kababaihan na pag malapit na silang mag-menopause, talagang alagaan ang sarili at saka kumonsulta po sa doktor para hindi ho namimiss yung inyong sakit sa puso.
Got Mm. Correct. And bakit po kaya sa ating bansa, Hinihintay po ng mga kababayan natin na may sakit sila bago sila sumangguni kaysa, kumbaga, nandoon na yung onset ng disease kaysa po doon sa preventive side. What would you advise? Hindi ko po alam kung yan po ay because of practice sa medical field na kailangan ba pumunta pag may sakit na, or is it a paradigm shift ng Filipino in general na unahin na magpa-check up even before sa onset ng mga sakit?
Ayan nga po ang gusto naming ipahiwatig sa mga kababaihan na huwag lang hintayin na magkaroon sila ng sakit kasi pangkaraniwan, kasi nga ho, very high ang tolerance nila sa sakit, hindi sila pupunta sa doktor. So kailangan po, pagdating ng age forty, forty-five, kasi premenopausal na yan, magpa-check up na po sa doktor. At malaman nyo ang blood pressure nyo, malaman nyo yung cholesterol ninyo.
Yes.
Okay. Lalong-lalo na po yung mga kababaihan na ang history ng family nila, ang tatay nila, ang nanay nila, ang lola, ano, ay meron pong hypertension, namatay sa heart attack, namatay sa stroke.
Mm. Exactly.
Napaka-strong risk factor ho yan sa mga kababaihan na kailangan bago pa dumating yung hypertension sa kanila, nagpapa-check up na po sila ah, para malaman at maagapan.